Alam niyo ba, mga kasenyor, hindi lang mga kabataan ang pwedeng dapuan ng depresyon. Marami ring matatanda ang tahimik na nalulungkot at minsan hindi nila alam kung bakit. May mga lolo't lola na, kahit may pamilya, ramdam pa rin ang pag-iisa. May mga nakaupo sa labas ng bahay, tahimik na nakatingin sa malayo, tila may mabigat sa dibdib. Ayon sa World Health Organization, humigit kumulang 10% ng mga senior citizen sa buong mundo ang nakararanas ng depresyon. At dito sa Pilipinas, sabi ng Department of Health, dumami pa ito matapos ang pandemya. Marami ang hindi nakalabas ng bahay, nawala ng gawain o nawala ng mahal sa buhay. Kaya tanong natin ngayon, bakit nga ba madalas malungkot ang matatanda? At paano natin sila matutulungan para muling maramdaman ang sigla ng buhay? Ang depresyon ay hindi simpleng lungkot lang. Ito ay isang medical condition na may kinalaman sa utak. Sa loob ng ating utak, may mga kemikal tulad ng serotonin, dopamine at norepinephrine. Sila ang tumutulong para maramdaman natin ang saya, sigla at motibasyon. Kapag bumaba ang level ng mga ito, unti-unting nawawala ang gana sa buhay. At kahit masayang bagay noon, parang wala nang saysay ngayon. Ayon sa mga neurologist, habang tumatanda, bumabagal ang metabolism ng utak, kaya mas mabagal na rin itong makapag-produce ng mga happy chemicals. Kaya't kahit simpleng problema, pakiramdam ng matatanda, parang napakabigat na. Importante ring tandaan, ang depresyon ay hindi kahinaan ng loob. Ito ay sakit ng isipan at katawan na kailangan ng pag-unawa at tulong, hindi panghuhusga. Bakit madalas sa mga matatanda? Habang dumarating ang katandaan, hindi lang katawan ang nagbabago, pati ang puso at isip. Maraming dahilan kung bakit mas madalas dapuan ng depresyon ang mga senior. Una, ang pagkawala ng mahal sa buhay. Kapag nawala ang asawa, kaibigan o kababata, malalim ang lungkot na iniiwan nito. Pati mga anak, lumalayo dahil abala sa trabaho o sariling pamilya. Ayon sa pag-aaral ng Harvard Medical School, ang pagkawala ng emotional support ay isa sa pinakamalaking dahilan ng depresyon sa katandaan. Pangalawa, ang biglang pagbabago sa buhay matapos magretiro. Noon, sanay gumising ng maaga, pumasok, magtrabaho, maraming kausap at gumagalaw. Ngayon, biglang wala nang ginagawa buong araw. Tahimik ang bahay at minsan, pakiramdam nila, wala na kong silbi. Pangatlo, mga sakit sa katawan. Ang tuloy-tuloy na pananakit dahil sa arthritis, diabetes o sakit sa puso ay may epekto rin sa utak. Ayon sa mga pag-aaral, ang chronic pain ay nakababawas sa produksyon ng serotonin, kaya mas madaling makaramdam ng lungkot. At panghuli, kakulangan ng kausap. Maraming senior ang mag-isa sa bahay, walang kausap buong araw, o tila nakakalimutan ng mga anak.
Ang pag-iisa, ayon sa mga doktor, ay kasing delikado ng paninigarilyo o sobrang stress. Nakakaapekto rito sa kalusugang pisikal at emosyonal. Mga palatandaan ng depresyon. Hindi palaging halata kapag ang matatanda ay may depresyon. Madalas, hindi sila nagkukwento, hindi sila umiiyak o naghihinagpis, pero ipinapakita nila sa kilos at katawan. Narito ang mga karaniwang senyales. Madalas pagod o walang enerhiya. Nawawala ang gana kumain o biglang pumapayat. Hirap makatulog o palaging tulog. Nawawala ang interes sa mga dating libangan. Palaging nagrereklamo ng pananakit kahit walang malinaw na dahilan. Ayon sa National Institute of Mental Health, ang mga matatandang may depresyon ay kadalasang lumalayo sa ibang tao, ayaw makihalubilo, at minsan, tila nawawala sa pag-asa. Kapag tinanong mo, sasabihin lang nila, "Pagod lang ako." Pero sa likod ng salitang pagod, madalas ay may lungkot na gustong ilabas, ngunit walang makinig. Paano ito maiiwasan at malalampasan? Ang magandang balita, ang depression ay magagamot. At mas maaga itong matukoy, mas madali itong malunasan. Ayon sa mga eksperto, ang kombinasyon ng therapy at gamot ay epektibo sa ilan ko sa bawat 10 pasyente. Ngunit bukod sa gamot, malaki ang naitutulong ng mga simpleng gawain sa araw-araw. Maglakad o mag-ehersisyo. Kahit 50 minuto sa umaga, nakapagpapalabas ito ng endorphins, ang natural na pampasaya ng katawan. Kumain ng tama. Ang mga pagkaing may omega-3 fatty acids tulad ng isda at mga prutas na mayaman sa bitamina B at D ay tumutulong sa maayos na pagdaloy ng kemikal sa utak. Makipag-usap at makihalubilo. Ang simpleng kwentuhan, pagtawa o pagkanta kasama ang iba ay nakakabawas ng stress hormone sa katawan. Magkaroon ng layunin. Ang pagtulong sa kapitbahay, pag-aalaga ng halaman o pagsama sa mga senior club ay nakakapagbigay ng dahilan para bumangon araw-araw. Ang simpleng may inaabangan ay malaki na para sa kalusugan ng isip. Paano makakatulong ang pamilya at komunidad? Mga anak, apo at kamag-anak, kayo ang pinakamabisang gamot para sa depresyon ng mga matatanda. Ayon sa Journal of Gerontology, ang mga senior na may maayos na ugnayan sa pamilya ay 30% na mas mababa ang tsansa na madepress. Hindi kailangang magarbo. Ang simpleng sabay na almusal o sabay manood ng TV sa gabi ay sapat na para maramdaman nilang hindi sila nag-iisa. Kapag may panahon, tawagan si nanay o tatay. Kamustahin, pakinggan ang kwento nila. Madalas, hindi nila kailangan ng solusyon. Ang gusto lang nila ay may nakikinig. Sa komunidad naman, malaking tulong ang mga programang pang-senior. Yung mga barangay exercise, bingo day, at mga support group na may kasamang kwentuhan.
Ito ay hindi lang libangan, kundi gamot din sa kalungkutan. Hopeful tone, emotional close, mga ka-senior Pinoy, tandaan natin, ang depresyon ay hindi tanda ng kahinaan at hindi rin ito normal na bahagi ng pagtanda. Ito ay senyales lamang na kailangang alagaan muli ang ating sarili. Kung nakakaramdam ka ng labis na pagod, lungkot o kawalan ng gana, humingi ng tulong. May mga doktor, counselor, at mga taong handang makinig. At higit sa lahat, may pamilya, may komunidad, at may Diyos na handang yakapin ka sa oras ng kalungkutan. Dito sa Gabay kay Senior Pinoy, naniniwala tayo, habang may pag-ibig, may pag-asa.